Nakapagtataka dahil si Senator Raffy Tulfo or kaya yung Tulfo in Action, sa sobrang daming mga topics, hot topics, no, current event na sobrang malalaking kaso, eh laging nangunguna ito. Pero nakakapagtataka bakit dito kay Percy Lapid, no, to think na kapwa journalist niya ito, no, media, eh tikom ang bibig. Nakapagtataka lang, no? Bakit medyo may kinakatakutan ba? Meron bang dapat hindi mabulgar dito? Meron ba tayong pinoprotektahan dito? Meron bang dapat hindi magalaw na personalidad dito sa topic na ito? No? Kasi kung isipin mo, eh kasama din siya dito sa ipinaglalaban dahil naging sa media din siya, no? And journalist din, commentator. So talagang hindi ko lang maintindihan why oh why. Yun lang.